Pila ka mga residente nagapangita na lang sang paagi agud mapahaganhagan ang epekto sang tuman nga kainit. Iloilo Provincial Health Office may panugyan sa publiko. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Husto na lang nga magpamaypay sa sulod sang balay si Nanay Jocelyn bangod sang kapaa nga iya nabatyagan. Suno sa iya, hindi maagwantahan ang kainit, ilabi na nga may hypertension ini. Gani magluwas nga may nakahanda nga bulong nga pang maintenance, ginasiguro nila nga may stock sila sa mabugnaw nga tubig sa ila ref.
Ma-high blood ka gid ko ni kinahanglan aga papaligo ka na para hindi ka matamaan.
Ang mga bata nga ini naabtan sa news team nga nagapamubo sang tubig agud mabuhinan ang kaginot nga ila nabatyagan. Ini ang kinaanda na nga buluhaton sang kabataan kada adlaw.
Kung magabot sila lang sa eskwelahan, gingos gid sila maligo ya. Kaya mo lang napasugtan ko lang kay mainit.
Na-record sang PAGASA ang forty to forty-one degrees Celsius nga heat index sa Western Visayas halin sa March six. Ini ang posible makadala sang heat cramps, heat exhaustion, o kung mahimo nga tunaan sang heat stroke. Panugyan sang Iloilo Provincial Health Office nga kung mahimo, likawan ang sun exposure. Dapat siguraduhon nga protektado ang lawas, mag-inom sang madamo nga tubig, maggamit sang payong o kun kalo, kag mag-apply sang sunscreen.
Do it earlier ang mga activities naton, morning or late in the afternoon, wherein nga lesser na ang ang init or ang exposure sa sun.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.